Mga bata, part 2 na tayo. Bilisan natin kasi mabilis lang ang reels. Ang four type of sentences: declarative, interrogative, exclamatory, and imperative. Okay? Sa Filipino naman is, ang apat na uri ng pangungusap ay pakiusap o pasalaysay, pautos, patanong, at padamdam. Mga bata, alam niyo yung ibig sabihin nun, di ba? Example natin sa pakiusap at pasalaysay, nagpapaliwanag at nakikiusap. Yun yung pangungusap na pasalaysay at pakikiusap. Ang pangungusap na nagpapahiwatig ng patanong is nagtatanong siya. Example, saan ang bahay ni Renmart? O, yan example. <laughs> Then next naman, ng pangungusap na pautos. So, ate, pahinging tubig. O, di ba? Pakiusap naman ate, pahinging tubig. O, di ba? Yun yung pautos. At ito naman tayo sa padamdam. Ang sakit ng ipin ko. Ang layo naman ng bahay nila. O, di ba? Yun yung padamdam. Kaya mga bata, ganun din sa English. Interrogative, exclamatory, imperative, at